Magandang gabi sa inyo mga bay. Welcome back ulit sa ating channel at update lang tayo sa nangyaring laban ng San Miguel Beermen at ng Barangay Ginebra San Miguel kahapon sa Game one ng semifinals ng P B A Commissioner's Cup. Okay, so nanalo nga in a close fight or a close match itong San Miguel Beermen sa Game one kontra sa Barangay Ginebra sa score na ninety to ninety-two. Sobrang dikit ng laban mga bay, no? Uh, maganda yung uh, naging uh, laban, salitan lang yung lamang. And uh, actually lamang yung San Miguel uh, almost throughout ng game. Uh, humabol yung uh, Ginebra sa last minute ng fourth. Yun nga lang, kinapos sila. Okay, dahil nga doon sa crucial uh, turnover or mistake na nangyari between uh, Sistan at uh, uh, Scottie Thompson mga bay, no? And ayon nga dito kay uh, Ginebra uh, head coach Tim Cone, uh, a tough loss nga raw, okay, yung nangyari sa kanila at uh, yung San Miguel nga raw ay so maraming uh, mga weapons na ginamit nung uh, game one. Okay, so ayon ba sa kanya, well, uh, we tried to stay with them, we did stay with them, but they made the plays down the stretch. Okay, yun nga yung nangyari. So nanghinayang nga itong si Coach Tim Cone regarding sa pagkatalo nila dahil very crucial yung bawat game ng semifinals dahil best of five lang yan mga bay, no? So hindi yan best of seven. Yung uh, finals yung uh, best of seven. So dito, unang makatatlong panalo, pasok sa finals. So S M B na yung nakakuha, dalawang panalo na lang yung kailangan ng S M B para makapasok sa finals. And uh, speaking of Scottie Thompson nga mga bay, no, medyo siya nga yung sinisisi ngayon ng mga Ginebra fans dahil nga doon sa nangyaring uh, crucial mistake or misunderstanding between uh, Sistan at uh, Scottie Thompson kung saan niya pinasa ni uh, Sistan yung uh, bola. I think uh, intended yon para kay Tony Bishop, pero uh, dumaan nga while uh, pinasa ni uh, Scottie Thompson yung bola, dumaan niya ito si Sistan at inexpect niya nga siguro na sa kanya uh, manggagaling yung pasa. So basically, ang nangyari talaga dito, ang may uh, mali talaga dito is si Scottie Thompson dahil siya yung uh, gumawa ng pasa which is hindi uh, clear uh, way ng uh, pagpasa, kaya uh, na-misinterpret uh, ni Sistan at uh, natapik niya yung bola na hindi dapat para sa kanya. So abangan natin bukas mga bayan kung makakabawi yung Ginebra sa Game two or tuluyan ng isiselyo at pagkakaroon ng two zero advantage ng San Miguel Beermen. Yun lang mga bay, maraming salamat sa panonood.